Ayan, good morning mga papsi. Mga kabikers natin yan, good morning. Welcome sa ating YouTube channel mga paps. Ngayong araw na to is araw ng linggo, magtitinda muna tayo. So, papakita ko sa inyo yung paglalatag natin isa-isa. So, ayan. Enjoy lang tayo mga idol. Pagka nagustuhan nyo naman yung ating video, so baka naman pwedeng palambing na sa inyo dyan mga paps. Pa-subscribe na lang ng ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Ayan mga idol, mag-ano na tayo ng sako. Lalatag na natin to. Ayan, yung unang ilalatag natin mga paps, yung ating helmet. Helmet muna mga paps. Meron tayong kulay red. Ayan. Ito naman ay fender. So ayan. Meron na tayong helmet at fender natin. So next natin mga idol, mga papsi, yung ating handlebar. Meron tayo ditong drop bar mga paps.
Ito naman seat post. Lahat ng sa sukat ng seat post meron tayo niyan mga paps. So iayos natin ito mga idol. Ito ang mga seat post natin. Lahat po ng size mga idol meron tayo niyan. Ayan. Kulay, gold, black, saka azul. Pula. Ayan yung ating mga handlebar at seat post mga paps. Kuhanin naman natin yung ating tawag nito, yung ating mga fork pang MTB at saka pang road bike. Ito siya mga paps, oh. Weapon at saka Sagmit. So ayan, marami-rami pa tayong ilalatag mga idol. Pasensya na kayo mga paps kung hindi masyado malikot yung ating camera kasi ako lang mag-isa mga idol. <laughs> Wala tayong katuwang. So tiyagain lang natin. At least makikita nyo yung ano natin ginagawa. Good morning! So ayan. Meron din tayong carrier. Ayan mga papsi. Saka bike hanger.
Yung mga bikers natin na malalayong lugar, ang hirap kasi kung magustuhan nyo yung parts natin. Malayo kasi paps ako eh. Dito ako sa Taytay Rizal. Kaya lang, talagang pang ano lang to eh. Pang budget meal lang na mga presyohan ko dito. Pero yung mga parts ko, as in katulad ng mga parts na nakikita natin sa mga bike shop. So yan. Isa lang yung pinagkukuhanan namin. Ang pagkakaiba lang, nasa latag lang ako. Along the highway tayo mga idol. Oh. Ayan, ang susunod naman natin ilalatag yung ating accessories ng bisikleta. Nandito pa siya sa ano. So, mayroon tayong ano, box lang yan mga idol. Pero ano yan, salamin. So, hindi ko lang nilalabas sa plastic kasi para hindi siya maanuhan ng alikabok. Siyempre, nasa ano tayo, kalsada. Ito naman is ano, bag sa handle. Even ito ay road bike or MTB, pwede ito sa ano ba mga bab, sa unahan, sa handlebar, dyan, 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 pwede dyan. Ayan. Ito naman yung ating, ito, totoo na talaga ito, sapatos talaga to mga idol. Ayan. Ang ganda nito mga paps kasi dual na to. Ayan o. Ito sa Ardo sa MTB. Ito, itong, ito. Ito naman, ito, tsaka to. Sa road bike. Kaya dual siya, kumbaga. Tawagan namin dual. Marami pa tong mga plastic na ilalatag natin mga idol. Ito naman yung ating interior mga paps. Dito siya sa kanto.
Meron tayong black cat, meron tayong sagmit. So, kompleto tayo dyan. Meron. Ito naman yung cellphone holder. Ito na natin lagay. Ito yung pang bike. Yung pang bike. Ito yung pang motor. So, ayan. Meron din tayong jersey mga idol. Cora brand. Mayroon white, mayroon itim. Ito naman yung ating mga chain lube, ano to? Hydraulic lube. Ito, meron tayong pampakintab, magic gatas, degreaser, pantanggal ng kalawang, ayan mga paps. Pina-plastic lang natin para hindi siya ano ng alikabok. Yan. Ito naman mga paps, yung ating ilaw. Yan, headlight, backlight, kompleto tayo dyan. Ito yung ilaw natin na bilog. Ayan mga paps, oh. Bilog siya sa likuran.
So ayan mga paps, oh, ang ganda. Kaya ano tayo dito mga idol, mga kompleto tayo. Ito naman isang to, ano yan, speedometer. Ito meron tayong fender. Ito naman yung mga ano natin mga paps, mga bote. Ano tayo sa bote natin. Tapos mga handle grip, bottle cage.